Sign na may ibang gumagamit sa jowa or asawa mo. Kung ikaw ay interesado sa videong to, tapusin mo hanggang dulo at sana makapag-follow ka sa akin para updated ka sa mga next video ko. Lahat ng mga sasabihin ko dito guys is based on my own observation lang. Alam ko, alam ko na may kanya-kanya tayong obserbasyon para masabi natin kung yung babae ay nagpapagamit pa sa ibang lalaki or hindi na. So yung unang tips or unang sign para masabi na yung babae ay uh, nagpapagamit na sa ibang lalaki is kapag halimbawa wala na siyang gana sa'yo. Kapag yung partner mo wala nang gana sa'yo, it's a big sign na may iba nang nagpapaligaya sa kanya, na may iba nang gumagamit sa kanya. Kung dati-dati talagang ganado siya ngayon sa'yo, tapos biglang nagbago, sign na yan bro. At yung next sign bro na mai-share ko sa'yo para malaman mo kung yung partner mo ay nakikipag uh, tsoktsakan na sa ibang mga lalaki is kapag ka yung amoy ng kanyang uh, bugan is sobrang chararat na. Kumbaga, ganyan kasi guys eh, ganyan yung pagkakaalam ko. Yan yung mga nalalaman ko base na lang din sa mga ibang lalaki na nagsasabi na uh, kapag daw yung babae ay ginagamit daw ng uh, marami ng kalalakihan, malalaman mo daw yun dahil sa amoy ng kanyang uh, perlas. Nagiging chararat na yung amoy ng perlas niya. So, kapag ka yun na yung naging amoy ng perlas ng uh, partner mo, biglang nag-iba, biglang naging chararat. So, sign na yun bro na uh, posibleng uh, may iba nang gumagamit sa kanya, hindi lang isa, baka marami pa. Tapos yung last tips na mai-share ko sa'yo bro para malaman mo kung yung babae na partner mo ngayon is may ibang gumagamit. Kapag kahalimbawa ay nag, nasa bakbakan kayong dalawa tapos biglang may na-mention siyang ibang pangalan, of course, a sign na din yun, obvious sign na yun para sa'yo na may ibang gumagamit sa kanya at hindi lang ikaw. Alam ko may mga ganun no na nangyayari, lalo na kapag ka, uh, lasing yung babae, nakainom, tapos ayun, may nangyari sa inyo, and then uh, biglang, syempre lasing siya eh, di ba? Tapos biglang may na-mention siyang ibang pangalan, pangalan ng lalaki, habang kayo ay nagtsusuktsakan. So, sign na yun na may ibang gumagamit sa kanya, hindi lang ikaw.
So guys, yung pag-mention ng mga partner natin minsan kapag ka nakikipagtsuktsakan tayo, tapos may na-mention silang ibang pangalan, mapababae man yan o lalaki. Kapag yan nangyari habang kayo ay naglalabing-labing, nag-mention siya ng ibang pangalan, isa lang yung ibig sabihin niyan. Posibleng obsessed siya doon or in love na in love doon sa ibang kalandian niya. Kaya hindi niya naiiwasan na na-mention niya yun habang kayo ay gumagawa ng uh, labing-labing niyo. So kapag kaya nangyari, sign na yon na talagang may iba ng uh, nagpapaligaya din sa partner mo, hindi lang ikaw. So, ang sakit mo.